Magandang hapon! Yan guys, ngayon po ay November 4 at alam nyo naman po every month nagba-vlog po kami para dito talaga dahil ito po yung isa sa mga syempre pinaka-special day at hindi lang para sa akin na kasi ako taga-bigay lang po ako at napakasaya dahil ito yung araw na makakatanggap na naman po yung mga kids natin dito ng allowance galing po kay Auntie. Wow! Sa month po ng November, ngayon ay makakatanggap na naman po sila ng tigpa 500 pesos. Oh, grabe. Ang sarap siguro maging bata pero mahirap naman magano. Pero dati kasi kami nag-aaral kami, 5 piso lang yung baon namin pero sila. Pero ang maganda dyan guys, update ko na kayo. Yung savings na sinasabi ko sa inyo dati, nung kwinenta ko siya nung katapusan, umabot na po siya ng 51,000. O, di ba? 51,000 sa mga kids yan. Meron na doon tig 7,000, 6,000, 3,000, 2,000. At makukuha nila yan sa Christmas party namin ng I think mga December 17 or 18. Di ko pa sure kasi magmi-meeting pa kami about dyan. Pero ito na, wag na natin patagalin dahil mismong si Auntie ay excited na sa mga kids, sa makikita niya ngayon na bibigyan niya ulit. Grabe, napakaraming anak ni Auntie, 20 kids. Biruin nyo, oh. Pare-pares ng edad. Saan ka pa <laughs> yan? Okay. Ang unahin kong bibigyan, yan, makakatanggap po sila ng 500 pesos. Si Chilang Marie!
Auntie, maraming maraming salamat po sa binigay niyong pera sa sana po mag-ingat po kayo. Mwah!
Wow naman! Woo! Tapos, ang susunod ay si Heart!
Auntie, madaming salamat po sa binigay niyong pera. Malaking tulong na po ito pang baon ko, Auntie. Bye-bye po, Auntie. Mwah!
Wow! Ang susunod ay si Andre alias Ambrosio!
Auntie, madaming madaming salamat po sa binigay mong allowance. Bili na po kami pambili ng bigas. I love you po.
Wow! Pambili ng bigas at saka allowance! Woo! Galing naman eh, Kuya. Tapos, ang susunod natin ay si Andrea! Ano masabi mo kaya, Mama? Dali.
Salamat po, Mamang.
Oh, okay. Yan, ay, ano talaga naman, napaka ano naman eh, ano? Okay, tama na. Tapos, ang susunod natin ay si Master Kukong!
Yay! Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa akin. May pangbaon na po ako araw-araw. At sana po lagi po ikaw healthy dyan, Ante. Salamat po, Ante.
Wow naman! Tapos, si Kuya Lucas. Oh.
Yan, medyo masama yung pakiramdam niya pero sumama si Kuya.
Ante, maraming maraming salamat sa binigay mong pera sa allowance namin. May pambili na po kami ng bigas.
Mabigas. <laughs> Yan guys, si Lucas, uupo muna siya doon kasi medyo masama yung pakiramdam niya. Ang susunod natin ay si Amber! Wow!
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin. Malaking tulong na po ito sa akin sa pangbaon ko araw-araw. We love you, Ante.
Wow, thank you ate. Tapos, syempre, si Kuya Bibe. Wow, Kuya, makakatanggap ka ng 500 galing kay Auntie.
Ante, maraming maraming salamat na naman po sa allowance namin na binigay niyo, Ante. Maraming maraming salamat po. Sana po lagi kayong healthy. I love you po.
Okay. Tapos, ang susunod natin, si Ate Ana. Oh, yan, si Ate.
Ante, maraming maraming salamat po sa allowance na binigay niyo sa amin.
Dito ka na.
Mag-ingat po kayo dyan lagi, Ante.
Wow, thank you ate. Tapos, si Catherine. Si Ate Catherine.
Hi, Ante. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong 500. Mag-ingat po kayo dyan palagi. I love you po.
Wow, grabe ah. Dati guys, naalala ko, yan mo yung mga si Catherine, sila Amber. Ganito ko kasi sila ngayon, di ba? Ganito na sila kalaki. Dati kasi nung naglalaro pa kami, na ano, ganito pa yan sila, oh. Maliliit ngayon, malalaki na sila. Tapos si Ate Katkat. Okay. 500 pesos.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin. At sana po lagi kayong mag-ingat yan at sana po lagi kayong healthy. Bye-bye.
Okay, thank you ate. Tapos si Ate Shing. Okay, 500 pesos.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong allowance namin. May pangbaon na po ko sa araw-araw at pangdagdag po sa savings namin.
Wow, thank you ate. Tapos, ang susunod natin yan si Kuya Insen. Okay, 500 pesos.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na allowance po namin, ante. Malaking tulong na po ito pambili po namin na bigas, ante. I love you po, ante. Bye-bye po, ante.
Wow, okay. Tapos si Saldi. Yan, Saldi. Bagong gupit ah. 500 pesos.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong 500. May dagdag na po ako sa savings. Ingat ka po lagi, Ante. I love you po.
Okay, thank you kuya. Tapos si Kuya Lance. Halika kuya.
Ay, go.
Ay, ante, maraming maraming salamat na naman po sa 500 na binigay nyo. Sana po palagi kayo mag-ingat dyan. I love you po.
Wow, thank you. Tapos, si Kuya Kukoy. Okay. Ang ganda ng gupit niya, guys. Ginaya-gaya-gaya kasi. Go.
Ante, maraming maraming salamat po, ante, sa binigay niyo na naman pong 500. Malaking tulong na po ito pambaon ko po, ante, tsaka panghulog ko po sa savings. Mag-ingat po kayo dyan lagi, ante.
Wow naman.
I love you po.
Wow, thank you. Tapos, si Ate Nining. 500 pesos.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na naman pong allowance sa amin at sa walang sawang suporta din po sa The Explorer Family. Mag-ingat po kayo palagi. I love you, Ante.
Okay, thank you, ate. Tapos, si Kuya Ijong. Yan, si Kuya Ijong. Ito guys, naalala ko talaga kasing ano ko lang to dati. Ito, mga ganing-ganing ginaganto si Ijong, ganito. Ngayon, Diyos ko po, ang laki na. Kuya Ijong! Tapos, ilang taon ka na, Jong?
13.
13. Sa mga nagsasabi na si Ijong ay matanda na kasi malaki, 13 years old pa lang siya guys, ka-edad nila, ano. Okay, Jong.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong 500 sa amin. Malaking tulong na po ito pang baon at saka pangbili po ng bigas. Maraming maraming salamat po, Ante. Bye-bye.
Wow naman. Thank you. Tapos, si Ate Sheila. Ayan, si Ate Sheila. Yan, si Ate Sheila. At yun pala, nagta-thank you ako sa lahat ng mga sponsor ni Ate Sheila. Talagang sunod-sunod yung mga blessing na dumarating sa kanya.
Ante, maraming maraming salamat po na naman sa binigay niyong allowance. At ante, maraming salamat din po sa amin ay in-sponsor niyo sliding po. At ante, mag-ingat po kayo dyan palagi.
Oh.
I love you po.
Okay, yan. Yung sliding nga nila naman, ano, kasi dumaan yung bagyo pero hindi na sila naulan nandun sa loob. Tapos ang last ay si Kuya Prince. Okay. Okay. Kuya Prince, 500 pesos galing kay Auntie.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong allowance sa amin. I love you po, ante.
Okay. Okay, tapos, guys, may nakikita kayo, may natitira tayong 1,000 pesos. Akin na to. Ah, joke lang. Wait lang. Nung mga nakaraang video, sabi ko nga, syempre, as sponsor si Auntie, laging nanonood, may pinapaabutan po siya nito, dalawang nanay. Tawagin ko po si Nanay Lot at saka si Nanay Sining. Okay. Nandun sila guys, hindi nyo nakikita. Pero dito sila, nag-aabang na po sila kasi baka may laro po kami ngayon. Explain ko kung bakit si Nanay Sining tapos si Nanay Lot. Nakaraan kasi, syempre, yun nga, sabi ko nga, sa mga suporta ng mga nanay natin kapag nakikita ni Auntie na nandiyan sila. So ito, ibibigay ko ito kay Nanay Lot, tapos kay Nanay Sining. Okay, tingin ko may masasabi sila sa mga ano, lalo si Nanay Lot kasi nandito yung anak niya, tapos si Nanay Sining, talagang Wala tayong masabi, napaka-supportive naman talaga nila sa atin. Nanay Lot, may masasabi ka ba kay Auntie?
Unang-una po, ano ba yan?
Okay lang yan, nanay. Talagang, siyempre, sino ba naman ang hindi matutuwa kapag makatanggap tayo ng wala pang Christmas pero may aginaldo na si nanay. O, di ba? Siguro yan, nay, allowance mo yan, nanay, pagpasok mo sa school. Yan.
Unang-una po, nagpapasalamat po kay Lord, Sir D, Auntie.
Okay, nanay. Welcome.
Ito po, sabi ko, iniisip ko pa lang po kung saan ako kukuha ng panggastos ko ngayong magki-Christmas party yung mga anak ko. Siyempre po may gagastusin po. Ito na po yun. Thank you, thank you Lord. Thank you, Auntie, na ginamit ka na naman ng Panginoon para ibigay ito sa akin. Kasi iisipin ko pa lang po kung saan ako kukuha ng panggastos nila. Kaya maraming maraming salamat, Auntie. Sa pangalawang pagkakataon, nakatanggap na naman po ako nang galing sa iyo. Maraming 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 salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan, hindi lang po dito sa amin, sa iba. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Gabayan kayo lagi kung ano man po ang hangarin niyo sa buhay na makatulong sa ibang tao na nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo. Maraming maraming salamat po.
Okay, nanay. Thank you, nanay. Tapos, nandyan si Nanay Sining.
Auntie, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Sir D dahil hindi po dahil sa kanya, wala rin naman po ako dito at sa grupong ito. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin, ay sa akin, sa amin, at sa patuloy niyo pong pagsuporta sa grupong ito. Maraming maraming salamat po. Naway gabayan kayo ni Lord at lagi humaba po ang inyong buhay at maging healthy po kayo lagi. Na kahit na hindi niyo po kami lubusang kilala sa lugar na ito, pero nandyan po kayo na laging tumutulong sa mga bata, sa mga nanay at sa mga iba po. Maraming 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 salamat po. Diyos na po ang bahalang magbalik po sa inyo ng lahat po ng blessing sa inyo. Maraming salamat po.
Okay, thank you, nanay. Sa dalawang nanay natin, talagang napaka ano naman. Yan, talagang saksi naman ako, guys. Ang, yun nga, sabi ko nga, lahat na siguro ng mga bagay na kapag ikaw ay merong ano, kumbaga may, kasi nakikita nyo naman po, very supportive talaga sila sa mga laro namin. So, yan ang siguro din yung isa sa mga, ano, at saka blessing yan kasi sabi nga ni nanay, mayroon silang babayaran sa Christmas party o biglang nahulog dito yung ano, kumbaga si auntie ang nag-solve ng kanyang problema. Malaking bagay po yan, 500 pesos, grabe. Imagine, yung 500 pesos, 25 kilos na bigas, Is 1,000. O kalahati na yan, di ba? So, ilang araw na yon kung sakaling bigas ang bibilin nila nanay. So, yun pa lang. Tapos, syempre, sa mga anak nila na nandito ngayon, bilang ano po nila, nag-assist or admin po nila dito, ako po yung nagti-thank you kasama yung mga nanay natin kasi nandyan sila nakatingin. At ako guys, tuwang-tuwa po ako syempre kasi ito na, yan na siguro yung isa sa mga ano, every month, yung nakaka-receive ako ng mga chat na allowance ng mga bata, ganon si Auntie sa akin. Grabe ako, masayang masaya talaga kasi alam ko, hindi lang para sa mga bata, masayang masaya yung mga nanay nila talaga, sobra. Kasi alam ko, yung hirap dito sa probinsya, kung makatanggap sila ng ano, grabe talagang. Tsaka, kahit saang probinsya po siguro, pera kasi yan talaga, isa yan sa mga pinagtatrabahuan natin, talagang, Auntie, ina-appreciate po namin yan ng sobra-sobra. Sabi ko nga, yun nga, sabi nga nila, di ba, lahat may hangganan, pero hanggat nandito kami, love na love po namin kayo, Auntie. Tapos, marami pa po tayong, ano, marami pa po kaming darating na mga events, yung mga ano kasi, meron kami isang sponsor na malapit na yung birthday. Yan, under processing na naman. Tapos meron ako naka-chat na may nagpadala ulit ng mga parcel. Yan guys, sunod-sunod yan. Tapos malapit na rin yung Christmas party namin. Tapos tingin ko, nag-iisip-isip na rin kami ni Mrs. ng mga anong kulay ng mga damit na ibibigay natin sa kanila. Basta nakikita ko sa kanila na ano, basta sabi ko nga, down, ups and down, nandito lang ako para sa kanila. Basta nandyan sila, gusto nila maglaro, gusto nila ng mga ganitong klaseng bagay na samahan, nandito pa rin ako sa kanila. Basta yan, ang inaano ko sa kanila, yung support nila sa akin, at nakikita ko po yun sa kanila. Kaya tapos, sorry din sa mga viewers natin na mga na-prank na ano, pero guys, marami pa tayong prank na gagawin dahil marami akong sponsor, huwag kayong mag-alala. <laughs> Yon, sorry na agad dun sa mga yon. Ang masasabi po namin, sana po mas tumagal pa po yung buhay po ninyo para mas marami pa po kayo matulungan. Ako na po nagsasabi sa lahat ng mga nanonood ngayon, napakadaming tinutulungan ni Auntie. Ako kasi nalaman ko kasi sinasabi sa akin, pero hindi na yon nakikita sa mga video. Kaya napakabuti ng puso ni Auntie. Ina-update din niya ako kung ano ang pwedeng gawin sa Christmas party namin na mas lalong magiging masaya. Masaya kami nung unang Christmas party namin, yung unang Christmas party namin parang anniversary ng Christmas party, kaya mas lalo pa nating ihigitan. Hanggang dito na lang po yung video namin, Auntie, at talagang ano po, papahalagahan po namin kung ano po yung binigay po ninyo sa aming tiwala. At kayo po ang number one top ano namin talaga, <laughs> sponsors namin. Mahal na mahal po namin kayo, Auntie, at hanggang dito na lang po. I love you so much. Advance Merry Christmas and Happy New Year, syempre. 1, 2, 3. Bye-bye!